Hey guys, ito guys ay for awareness sa lahat, lalong-lalo na sa mga kapwa content creator na mga baguhan pa lang na kung saan hindi pa nila masyadong alam kung ano yung mga pasikot-sikot dito sa platform ni Meta. Ito guys yung mga bagay na wag na wag po ninyong i-mention, no, dito sa inyong caption, no? Wag ninyong ilagay ito sa inyong caption or di kaya sa description. So ito yung mga bagay guys na kung meron kayong account sa ibang mga platform, katulad na lang nitong TikTok or di kaya YouTube. Ayan po guys ay iwasan ninyo na ilagay dito sa inyong description, no? Or dito sa caption. At lalong-lalo na guys, yung link ng video ay wag na wag po ninyo i-include yan sa inyong description. Kasi based sa aking experience guys, nagkaroon ako ng flag content. And ito po ay yung link ng aking YouTube. Yun po ay nung mga nakaraan pa. Medyo matagal na yun na nangyari sa akin, no, na experience ko. Na kung saan ay siguro mga ilang years na na nakapost yung aking, kasi dati guys hindi pa ako active dito sa Facebook, no, hindi pa to nauuso yung mga reels. Active ako sa YouTube and kung ano man yung mga posted videos ko doon, sinishare ko yan siya dito sa Facebook kasama yung link. Ngayon, parang ilang taon na nakalipas, parang tsaka pa lang ni Facebook na ano no, na detect na yun nga ay meron akong flag content. Tiningnan ko kung ano yung ano na yun, yung klase ng video. Yun pala ay galing sa aking YouTube. Straight ko siya shinare dito sa aking Facebook na may kasama po siyang link. Kasi pag shinare mo siya, automatic may kasamang link yan siya. Tapos para easy na lang sa mga manonood na i-click, even though itong pictures, hindi mo na i-click yung link, kundi itong pictures lang, automatic magpe-play na yung video. So doon, nagkaroon ako ng flag content. Pag dinilit mo naman, ayun po ay mawawala din naman siya, no? Automatic is nawala po yung issue na yun. Ngayon, yun yung iwasan ninyo guys na maglagay ng link galing sa ibang platform kasi kakompetensya yun siya ni Mets. Kaya yan po ay iwasan nating i-mention dito sa screen, no? Bilang sa ating caption or di kaya ilagay dito sa ating description. Ang pangalawa dito guys ay iwasan ninyo na mag-mention ng mga tao or mga kapwa ninyo content creator dito sa caption. Kasi nga parang kumbaga ay nagme-mention tayo ng maraming tao para lang na ma-notify sila para manood ng ating video. So yun po is iwasan natin kasi ang lahat ng mga ito guys ay nakaka-less distribution po siya. Meaning hindi po masyadong nakakuha ng views ang ating mga video na may mga ganito sa ating caption and description, no? Kaya minsan nagtataka tayo bakit kokonti yung views na ating nakukuha. Kasi pag ito guys yung mga Kinagawian natin, no? Ayan talaga ay nakaka-less distribution po yun siya. At iwasan din natin ito guys ilagay sa ating caption yung like, share, comment, and follow, no? Ito yung mga call to action. So ito guys ay isa din ito na kung saan nakaka-less distribution po siya. Iwasan natin ang mga ganitong klase ng bagay guys na ilagay sa ating caption. Yun lamang guys, at sana meron na naman kayong natutunan for today's video. Salamat sa inyong panonood and kita-kits soon! Bye!